So ito, mga boss, ito na yung kagabi, yung nilive natin kagabi. So far, ito pa lang yung natatapos natin. Medyo matagal na tayong walang nagagawang ganito. So gusto ko lang i-shout out si Boss na Carlo Nacario, taga Pangasinan, isa siyang follower ko mga boss na nagpagawa. So may order siya dati, umorder siya dati tapos nagpagawa ulit. Ngayon, ang request niya, hindi daw gaanong malakas. Tapos ang gusto lang niya yung pogi, uh, fiber daw. May mga request siya, kaya lang ipapakita ko na lang sa mga susunod na video. Ang gusto niya mga boss, yung hindi masyadong malakas. Kasi nga, ah, nakakatamad nga daw kapag <laughs> sobrang lakas. Totoo nga naman mga bossing, ah, kapag sobrang lakas na yung aparato, kumbaga yung ah, kapag dinaanan niya yung isda ay lumulutang na lang. So, ah, hindi rin siya maganda mga boss. Nakakatamad talaga yon. Kumbaga pag nangunguryente ka, dinadaanan-daanan mo lang, lumulutang yung mga tilapia. Kahit isipin niyo mga boss, ah, hindi siya talaga, kumbaga, ah, basta hindi siya maganda, nakakatamad siya. Tapos syempre lahat-lahat na yun mahuhuli mo na. Kung ano-ano na lang yung lumulutang, yung mga maliliit, damay-damay. Yung mga, yung mga ano mga boss, mga inverter, ganun yon. So ang gusto niya, sakto lang, which is totoo naman. Kahit ako mga boss, nung umpisa pa lang, gusto ko talaga yung malakas na aparato. Ngayon medyo alam ko naman na mga kuryente, mas gusto ko pa rin talaga mga boss yung sakto lang, yung kaya yung tilapia. Wag naman yung ano mga boss, yung hindi kaya yung tilapia kasi maaasar ka din. Yun lang. Ah, shoutout ko si Boss Carlo Nacario, yun. Ah, antayin mo na lang boss yung mga order natin dun sa aparato mo. Kasi gusto niya yung pogi, mga fiber ganun. Papakita ko mga boss yung ah, aparato niya kapag natapos. So si boss kasi pangal- pangatlong order na ito, pangalawa na nag-order na sa akin. So may mga request siya. Ayun. Then ito mga boss, okay na siya, na-grind ko na. Ang kailangan na lang dito is pinturahan natin ng sanding, sanding lacquer. Ayun mga boss, oh. Parang ganyan siya. Pakita ko lang konti. Ganito siya mga boss. Ayan. Ang, ang outcome niya ito. Tapos yung konting pintura ko dun para makita nyo. Ayan lang mga boss. Salamat, salamat.